My gosh, ang aga-aga. Like, oras na. six thirty-four.
Yan.
Gosh. Baha. Oh, yung gamit ko.
Diyan ka lang.
Mm-mm-mm.
Hmm?
Enjoy niya nga yung baha. <laughs>
Coco! Baha! Basa ka na, tanga!
Yung mga una mo, din.
Oh, baby.
Alam niya, nasa beach kayo.
<laughs> Nasa si Rivera ba tayo? Ang ganda niya na.
Kakaliwa.
Ano?
Akin na yan.
Luma na to. Sige pa kami.
Coco, tuwan-tuwa ka pa, ha?
Tapos kaya yung kalan.
Papasok mo.
Ang magluluto.
Ba't di ka makaluto dyan? Nandito baha.
Baby, diyan ka lang. Mahulog ikaw. Ano ba yun? Natutulog ako eh. Kala ko napapano ka.
Bakit? Di ka magtatarantanggal ng foam mababasa na.
Oh, binaha yung C R. <laughs>
Yung cellphone ko.
Coco! Coco! Coco!
Nakasakay kay Ate Gemma yan. Sabi ko yung plancha.
Ay, oo.
Hindi lang.
Wala, natubigan na.
Yan, sinabi ko sa'yo, plancha at saka pakabayo. Sinabi ko, sasabi ko lang sa'yo.
Chuchu, bakit? Bakit, Chuchu?
Natubigan yung planta.
Ano? Yan lang ikaw basa o basa o basa o basa. Dark! Charlie! Charlie! Baha! Puchoy baha, Puchoy. Lumikas ka na, Puchoy. Ah! Nang ka lang, Chuchu. Baha challenge. Hala. Nalaglag si Chuchu. Yak-yak ka ngayon, laglag ka. Swimming ka, swimming ka ngayon. Ay! Muntik na ako madulas. Diyan ka lang. Ikaw! Swimming ka din! Ew! Not giving. Baka baha. Kaka. Ano? Baha din. I don't supposed to do this. O A ka. Aga, oh. Hmm, hmm. Alas siyete. Alas siyete. I don't supposed to do this. Yuck. O A. Oh my gosh. So ew. Ano, tuntua pa sa tubig. Eh, Coco. Doon ka. Doon sa ano.
Eh, diyan ka lang. No. Cellphone ko.
Sira na.
Alin?
Cellphone.
Bakit?
Oh.
Bagsak? Hmm, galing, di ba? Hanggat di nasawa sa kamay.
Eh! Mm-hmm. How is my neighborhood? Binaha kaya bahay nila? Sila rin para it's a tie. Kawawang Gloria.
Sabi ko, wala akong video dito.
Ha?
Wala akong video dito.
<laughs> Ay, so ayan na siya. Ang dagang Costa. Nainggit si Coco. Nainggit si Coco, guys. Asus, papansin, inggit. Asus, ang seloso. Nagte-thank you na siya. Nagte-thank you pa siya. Asus, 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 tulog-tulugan naman ang bebe. Ang bebe. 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 Tingin ka dito. Yes! Tulog-tulugan siya. Tulog-tulugan ang bebe. Ah, hindi na. Tulog na ulit. Tulog. Meme na ang bebe. Ang bebe, tulog na. Tulog na. May garapata pa dito. Yuck. Hi guys, I'm going to make hiwa. This onion.
Tomato, ay, potatoes, capsicum, carrots. May peeler ba kami? And wangba, garlic. May peeler ba? May peeler ba, ma?
Ha?
Asan yung peeler?
Nandito sa labas.
Tinatamad ako. Hmm. Hi, guys.
Ah. No. May wala kang camera. Baha. Sa loob ng bahay. Sa labas, wala. Dito sa... Hindi! Sa loob ng bahay, baha. Sa labas, wala. Wala na, niligpit ko na. Kakalabas ko lang. Pumasok ang sa kwarto, galing sa banyo. Yung flooring. Umapaw. Kakatapos ko lang mag-ano. Pati si Coco nga basa. Ayun nga eh. Sabi ko nga, amazing. Walang baha sa labas, sa loob meron. Yan o, yan pa, isa pa yan, nakatulog. Lakas kaya ang ulan.
Guys, it's afternoon, twelve o'clock. Kakagising ko lang, katulog ako. Ito ata ng pagbaha.
Ano ko ako magsiswimming ka na naman.
May baha na sa ano, terrace, sa garahe. Oh my God. Tapos ang toyo ng nanay ko, naglaba pa talaga. Ang saya. Oh my gosh. Naglaba pa talaga siya. Kaya dagdagan yung tubig. Masarap ulam namin kahit may bagyo. <laughs>
Tapos ako.
Yummy ng ulam namin. So yummy ng ulam namin. Chicken curry. Ano, daman? Hindi. Check. Oh my gosh. Pinasok na ang bahay ni Ganda. Tsinelas mo. Ah.
Doon lang ako.
Hmm.
Doon.
Sa ilalim. Yeah.
Doon. Doon.
Ah!
Ano? Pinasok na ang kwarto ng si Mang.
Hey! Ano ba? Dito.
Ko. So sad. Ko, nagagalit oh. Diyan lang ikaw, Mingming, ha? May tubig dito. Charlie. How are you, Charlie? Naligtas ko na yung mga sapatos ko. Dark. Doon ka lang. Diyan ka, Dark. Negra. Negra. Hi, Putchoy ko. Naligtas mo na yung sarili mo. Very good ka talaga. You're so smart. You're so good, ha? Negra. Ikaw, diyan ka lang. Wala kang ibang pupuntahan. Diyan ka lang sa Kuya Putchoy mo. Okay? Diyan ka lang. Ah. Tanga ka talaga. Diyan lang kayo.
Eh, naka na yung tali ni Coco dyan sa likod ng pinto.
No, ang sweet-sweet ng Coco ay nawala. Galang uli. Panggap ka lang. Ang sweet-sweet ni Coco. Eh, ang ingay mo. Ang sweet-sweet ni Coco ko. Ang bebe. <laughs> Ay no, nagagalit siya. Siselos siya. Ano, gusto mo na bumalik dito? Tara na. <laughs> Nilikas ko na siya. Ayan, thank you na siya. Ah, hindi ka makita ang itim-itim mo kasi. No, stop. Yo.
Guys, update as of one thirty p m. Malapit na siya umakyat sa second layer ng aming kitchen! Yes! Eto namang O A na to. Oh, itong aso na to eh. Kanina pa iyak ng iyak eh. Ha? Hindi makababa eh. Ito naman, gitero, seloso. Ay, nagagalit pa, nagagalit pa. Nagko-comfort na nga siya. Nagko-comfort na nga siya eh. Tatabihan ko na uli si Chung Chung para di na siya matakot sa water. O sige na, Chung Chung. Kami na, Chung Chung. Oh, hindi na, hindi na. Oh, hindi na, bebe. Oh, sus, hindi na, hindi na. Oh, hindi na, bebe. Oh, bebe. Yes! Thumbnail. Yeah! Oh, no. Yes, water. Water.
Blower.
What? Blower mo yan. <laughs> Tapos, guys, special delivery. Tcharam! Ah! Ah! Nawalan pa ng kuryente! Hayop!
Hindi kayo nag-charge.
<sighs> Katapusan na ng mundo.
Hindi ako naka-charge.
Charing. Oh my God, guys! Nawala ng kuryente. Wala pa naman kaming candle. Kadabra. Sa mga multo.
Wala, umakyat na dito yung tubig.
<laughs> Ang likot-likot mo kasi. Hoy, Chucho, malalaglag ka pa dyan. Kaartehan mo. <laughs> It's not giving anymore, ah. Eh. Ngay. Now. Yung kuryente. Guys, one fifty-six p m pa lang. Grabe, wala kaming kuryente. Naputul, ay naputulan. Brown out. Ano, ang laki ng tubig dito sa bahay namin. Fucker. It's not giving anymore. P M! <laughs> May nagagalit dito.
Fairness, malinis yung tubig. Hi guys, as of three twenty p m mas tumaas ang tubig dito. At galing na ako sa shop namin. Nataas ko yung mga gamit doon. Napakalakas ng agos. Hindi ko na video kasi wala ko nalang phone. And ayun, dami nagsiswimming. Nagsilikas na yung iba kong friends. Pumunta sila sa evacuation sa Pandayan E S. Ganito na kami kawa-kawa. He. Labo naman ang camera ko. Phone ni mama yung gamit ko, kaya malabo yung camera. <laughs>
Bilisan mo na!
Oh.
Sarap na yun.
<laughs> Ayan guys, aalis na kami. Pupunta na kami sa Marders. Yung ginawa ko sa mga damit ko dito kasi magpapakawala daw yung dam. Kaya, I'm super stressed ako lalagay yung mga damit ko. Kakaayos ko lang. Mga skincare ko naka-organize dito, tinanggal ko na.
Hmm. Ata. Ay, point six.
Ayaw mag-flash. Pero nakapag-flashlight.
Lobat kasi.
Hi guys! Paalis na kami.
Wala yan, be.
Lilikas na kami. Ilawan mo kami. <laughs>
Wala yan.
Ano ba yung sarap? Ba't ba hindi masarap?
Siyempre, yung ano,
Pumaliso yung ano, lock.
Hindi na lang doon.
Hindi. Si Puchoy, o kargahin mo na ay si Coco.
Hindi
Coco, let's go. Coco, let's go. One more. Hayaan mo na yung bukas.
Hindi yun parang nag-ghost town.
ako ng buka.
Para dyan sila Putchoy pag nalaglag siya.
Hindi ka.
Wala siyang pupuntahan pag nalaglag siya, oh.
Hindi nga malalaglag, Adrian. Saka hindi man lalang yan dito.
Hindi mo pa kasiguro kauya.
Lilikas ng mga asong pangit.
Nangangatag si ano.
It's a ghost town here in the Philippines right now. Right now. We're experiencing thunderstorm because of Coco. Payong!
Ay, na, hindi ko alam kung saan pa.
Hi guys, oo. Drain. Three hours lang battery ko eh. Sira na battery health. Hi! Paalis na kami. Punta na kami sa Mother's Family. Kasi pinapalikas na nila kami.
Ay, masarap.
Kasi mag... Tawag doon. Ano tawag doon?
Lilikas.
Yung ano, papakawala ng dam. Kaya, ayun, masyado silang mabait.
Yan, nasan yung motor mo?
Let's go.
Yan, saan yung motor mo?
Nandun sa dulo ng walang hanggan. Dali, pag
Kanino kumapit kang maigi, ha?
Oh.
Ay, ang dami nga din doon niya sa may ubangan, eh, mga nililikas sa tiyaso. Maliwanag din. Umiiyak si Choy.
Iyak na si Pochoy.
Umiiyak si Puchoy.
Ano gagawin?
Baka gusto niya sumama sa atin.
No. Alis na kami.
Yan, sa motor mo?
Teka lang, makita mo na.
Super taas ng baha.
Baho niya nino, dito yun.
Yung house namin. Ayun. Let's go.
Huli ka na.
Kung ano dadalhin mo? Ay, ay, dyan sa may bintana yung payong koya.
Goodbye home. See you tomorrow.
Coco, umiiyak.
When it's better days.
Pero kung may kuryente tayo dito, hindi tayo lilikas. So, kawawa naman ang bebe. Nangangatog ang bebe. Nangangatog ang bebe. Dapat iwan ka na lang din eh. Dalawa kayo ni Puchoy, no? Yan yung payong nasa may bintana pasuyo. Oo, dyan lang kayo.
Mag-iingat kayo mga mingming.
Dyan lang kayo.
Wala silang makita kasi.
Ah, kaya pala hindi masara eh.
Oh, bakit?
Payong.
Asa may payong? Ay, dali mo yan. Kailangan natin ng payong.
Ba't mga kailangan payong?
Ay, naku, di talaga ito nag-iisip. Ayun na lang yung paakin na lang yung nakasabit sa bintana.
Hindi naman maulan ah.
Kasi antayin mo pa ba? Siyempre, pag uwi natin bukas.
Hindi na, manghiram doon.
Oh, talaga, hindi ka talaga girl stop. Yung motor mo.
Open mo na.
Bantay ka naman, maglalak ka.
Bilisan mo, go! Sorry, dyan lang kayo. Babalik din kami bukas tomorrow. Isa pa, Alin, pag kami. Huwag, ikaw ka na, yan na lang hawak mo.
Diyos ko naman, mag-ano ko ng motor eh.
O, akin, ah, kay Adrian. Ay, akin na.
Sabag na lang.
Wala kasi baka hindi ko mabubuksan. Itutok mo sa mata ko yung... Go, go.
Maambon na.
Hindi, huwag magpayong. <laughs> Hindi daw uulan.
We gotta go.
O, dalhin mo yung payong.
Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na.
Ano? Cellphone ko.
Asan ba? Hawak mo, di ba?
Umiyak na si Kutcho.
Ay, there.
Go, ilikas mo yung motor mo. Bakit? Sira na. Sana. Sira na. Sira na, guys. Oo. Ito walang water.
Ano na? Ano yung yung Oo. Hindi, bumaba na lang. Hanggang dito yan kanina sa kabilang ano.
Maambon na.